Or ng mga maliliit na mga samahan na ganyan. Na ang ano lang naman nun is, ang purpose nun is to make a change. Ano mga pwede mong gawin as an individual and as a citizen, di ba? Meron silang sariling dis- distinct na style. Oo, yun ang napansin ko sa mga tatak ng shades. Kunyari, itong tatak na to is um, very loud. Loud yung dating ng mga salamin. Meron naman akong nakitang tatak na
From with Milet.
Hello, Candy Girls! Uh, it's been a long time, you know. <laughs> Hindi, gusto ko lang mag-hi sa inyong lahat. Gusto ko lang kayo kamustahin. And, um, ayun, uh, stay sweet and see you soon.
That's it? Or meron ka rin, nagmo-moisturize ka rin and stuff?
Kailangan ng moisturizer. Ganun turo sa akin ni Kathryn. Hindi pwedeng uh, dry ang mukha mo.
<laughs> Mm-hmm.
It will cause pimples.
Wow. <laughs> Wow.
<laughs> Ganun pa eh, no?
Does Kathryn have a say in what you wear also sometimes?
Oo naman. Uh, pina, pina, meron naman tayong say sa lahat ng damit ng kahit sino eh. Pero ako may say ako sa kung anong pwede niya, ay sa anong maganda niyang suotin. Kasi doon ko siya nakikita kung anong bagay sa kanya.
Wow. Mm.
Kasi minsan may mga damit tayo na sinu...
One, two, three. One more.
Pwede yung landscape, uh, portrait.
One, one, two, three.
Kayo ba next?
One more.
Pwede yung landscape, uh, portrait.
Kayo ba next?
Picture enough.
Masyado kayong seryoso.
Sorry, sorry.
Relax, dude.
Alright.
Ay, oh, naka-selfie.
Hindi po, hindi po ibang babae. I mean, in general, mga Daniel Padilla sa tao. <laughs> Ano lang, ano lang. Hello, Candy Girls! Uh, it's been a long time, you know. <laughs> Hindi, gusto ko lang mag-hi sa inyong lahat. Gusto ko lang kayo kamustahin. And, um, ayun, uh, stay sweet and see you soon.
Kay Ron.
Meron silang sariling dis- distinct na style. Oo, yun ang napansin ko sa mga tatak ng shades. Kunyari, itong tatak na to is um, very loud. Loud yung dating ng mga salamin. Meron naman akong nakitang tatak ako as endorser and ako very excited dahil binigyan ako ni Ma'am Tina ng chance na binigyan niya ako ng pagkakataon na ilabas kasi ako addict ako sa talaga sa shades, sa glasses. Talagang sobrang hilig ko. And binigyan niya ako ng chance para mag-design and like bigyan ko ng sariling touch yung mga shades, yung mga lines ko. So, yun. Uh, excited din kami na i-share yun sa mga tao.
Okay. Si Irene naman.
Yeah.
<laughs>
Teka. You have a pro stylist that manages, who manages your look. When, when it's just you who supposed to be dressing up, what style do you prefer?
Pagdating ko kanina, ako lang yun. <laughs> Tapos nung dumat nung nandito na ako, stylist na to.
What were you wearing when you What were you wearing when you got it?
<laughs> Yung polo lang na, hindi ko alam eh.
Napulot.
Ano ba tawag doon dito?
Naipulot mo lang.
Na, actually, nakita, ukay-ukay ang dating ng polo ko na yun. Very retro classic lang.
Because I read somewhere that your your style
Sige po. Ate, eh, mga kinuha ko, kinukuha ko yan.
One, two, three.
Okay,
Thank you. Excuse me po. Thank you. Okay, picture din kita.
Sorry, ah, wait lang. My time.
D J!
Oh!
D J!
Pag mag-shades ba kayo na-adjust na yung mga ganito?
Si Kathryn and Daniel. So, na-inspire siya nun.
Congrats, Tina, on this collection.
Thank you.
Wonderful collab.
Thank you.
And there's Daniel. Congratulations again.
Thank you.
Yay. Check it out, Eye to Eye.
Check it out.
In stores nationwide, right?
Uh, kami nagko-collab nung kung anong trip ko, ano nga bang gusto kong gawin sa season ng trip ko, season Actually, binigyan lang naman nila ako ng chance para
Tawag! Wait lang!
Oh, picture mo talaga.
Parang galit ka pa yan.
Ha?
Grabe ka, Carlo.
Hindi ka pala sure sure.
Ano ba yan?
Hello, Candy Girls. Uh, it's been a long time, you know. <laughs> Hindi, gusto ko lang mag-hi sa inyong lahat and gusto ko lang kayo kamustahin. And, um, ayun, uh, stay sweet and see you soon.
D J! Oh? Oh?